Mga marami yan dyan. No? Parang extension ng dagat na talaga dito. So tila nagkatotoo na yung barko dito kabayan kasi nagkaroon na ng tubig dito sa gilid. No? Par yung baha dito. Lampas na sa tuhod pa. Known as the commercial fishing hub of the Philippines. At ito naman yung pangatlong largest fish port in Asia. Ang Navotas ay nag-celebrate every January 16 dahil ito ay finally separated from Malabon noong 1906 pa. So alam nyo ba na ang Navotas part of Malabon? Pero ang karamihang tanong dito, bakit madalas bumabaha agad ang Navotas kahit konting ulan lang at matagal umuupa yung tubig? So dito kasi sa Navotas, nakaka-experience sila ng frequent flooding dahil low-lying topography. Tapos malapit pa siya sa Manila Bay at meron din mga high tides. So ang Navotas kasi para siyang narrow strip lang kung makikita mo dito sa aerial view. So ngayon pupunta natin itong area ng Tanza ng Navotas dahil ito yung talaga apektado kapag merong bagyo. Dito makikita nyo din itong bahay na hugis barko. Ito din yung pinupuntahan ng mga tao na curious sila. So gusto nyo bang malaman? Tara, puntahan natin. Dito na tayo sa Tanza Bridge, dito sa Navotas. So yung mga sasakyan dito nakaparada ngayon sa tulay dahil yung papuntang reclamation dito sa Navotas ay halos lubog yung kalsada. Pati yung mga bahay doon inabutan ng tubig. So maraming nakaparada ngayon dito. So dito naman tayo sa area ng Navotas sa Tanza. Ito yung malapit sa dagat na, saka yung reclamation project. So dito kabayan, makikita nyo sa river na nawasak na yung bahay. Kaya sa lakas ng tubig. Although may ginagawa palang kwan dito. Steel sheet pile. Wala na madaanan yung mga sasakyan dito. Nandito lang yung parada nila. So, Barangay Tanza 2. Barangay Tanza 2. So dito na yung pagkalampas mo ng tulay, wala ka nang madadaanan dito. Taas din pala dito sa bungad pa lang. So dito pa lang sa bungad, hanggang kano yata 20 yung tubig oh. Bangka talagang kailangan mo pala no, para makatawid oh.
So ang baha dito kabayan, abot siya ang lampas tuhod. Kaya marami na nag-offer dito ng service tulad nitong bangka. Tara, ikutin natin. Papunta tayo doon sa may, yung Noah's Ark, yung barko. Malayuan. Saan ba kayo bababa, Nay?
Bahay bago.
Madadaanan nyo yung Noah's Ark dito, yung barko na bahay. Hanggang saan yung lubog ngayon doon?
Andiyan na sa gitna.
Sa gitna yun, dito ma'am, no, kaliwa na.
Kita.
Sige, sige. So kung gusto nyo mas madali or kung meron silang dala na gamit, mas magandang sumakay na lang sila dito ng bangka pa. Mga marami yan dyan, no? Parang extension ng dagat na lataga dito.
Tabi ho kayo.
Free rides! Ngayon ko lang naabutan to dito eh, kasi madalas pag bagyo, hindi na tayo lumalampas dun sa tulay. Kaya kung naman, kung kaya nyong lakarin, may dalang bota. Dito sa pinakaunahan, hindi pa lumampas ng tuhod. Pwede pa siyang lakarin. Okay, pang maramihan pala yun. Punuan din pala dito sa ano, bangka. Oh, grabe pala, no? Walang ligtas pala. Wala na mga sasakyan dito. Hindi ligtas yata yung sasakyan dito, no? Kailangan ko talaga hanggang third floor yung gagawin yung paradahan. May ibang kalsada pala dito, hindi lubog. Wala nito. Kaya mo nakaparada.
So guys, malating na tayo sa Everlasting. Alam niyo yung barko doon na ano, Noah's. Ito yung makikita ngayon, no? Totoo nga pala, kaya pala hugis barko kasi yung baha dito, grabe oh. Eh, malalim pala dito, lampas tuhod oh. Di biro yung kan ah. Eh, ahon! Ahon! Eh, grabe yung lalim oh. May free service. Oo. Eh, may libreng rides ito, nag-offer yung kwan dito. Police truck. Wala talaga. Malalim ng palalim palalim to, papunta doon sa reclamation project. Buti nakakadaan pa yung mga truck dito, no? Pero kung mataas pa yun, wala na. Ito, finally. Nabutan ko na tong Noah. So, ganito palang itsura niya kapag may tubig dito, no? Nagkatotoo, no? Yung dating barko ngayon, dinaanan na siya ng tubig.
Oo nga, hindi na ngayon, may tali na eh. Para hindi ka na, hindi na matataob yan, tangis.
Sakto yung hugis, no? <laughs> Ano ba yun, no?
Doon ka sa dulo.
Grabe.
Kaya yan. Yan tata. Kasi sa dulo hawakan. Opo.
Okay, naka-plastic naman yan eh, pag nahulog.
Wala naman nababasa ang ano dyan eh.
So ayun guys, finally, naabutan na natin tong Noah ng bagyo. Actually, mas mataas pa pala yung tubig dito eh. Tingnan mo yung dito nga bayo.
Shout out po! Off na kami, buhay pa! Mayor, buhay pa kami!
So may level. So ito yung level niya. Hindi pa umabot ng 2.0. Tara, sakay na tayo. Sakay na tayo, sir.
Okay na tayo.
Ha?
Malarga na oh.
<laughs> Sir, hanggang saan yung baha dito, sir?
Ha?
Hanggang saan nung nakaraan? Mas mataas pa dito?
Hanggang ano? O hanggang hita. Ano, baywang.
Bewang.
Oo.
Ngayon, medyo mababa na ngayon. Makakadaan pa yung mga sakyan?
Eh ito nga yan, dala ko yan eh. Galing ko doon sa ano eh, sa bahay.
Ano, makalabas pa kayo?
Doon, kaya naman doon. Kaso dito oh, nag-alangan ako eh, parang malalim eh. Tirik ako eh. Pabahay ako eh.
Ginagawa na yung pabahay doon, sir?
Oo, ginagawa na. Oh, doon sa tinirahan namin, hindi lubog.
Yung pabahay dati.
Yung pabahay, wala, hindi lubog doon. Mataas doon eh.
Sige, sige.
Dito lang talaga itong daanan. Yung pagbaba doon sa ano,
So, kailangan mo na lumabas doon, sir, kasi tataas ulit, no?
mamaya.
Mamaya na, tataas ulit, no?
Oh, mamaya pa yun. Ano to, kati?
Sige, sige. So, itong barko kabay, sa mga nagtatanong, kuwan pala to siya? Commercial. Yung gilid niya ito, simpleng bahay lang. Oh. Gagalaw ba tong barko, sir? Gagalaw yan? At yun po yung sitwasyon dito sa Navotas. Ngayon tuloy-tuloy yung malakas na ulan.